Pisces, isipin mo kung ang iyong mga spirit guide ay matagal nang nagpapadala sa iyo ng mga palatandaan, biyaya, at lihim na mensahe, hinihintay ka lang mapansin. Paano kung ngayong weekend na ang tanging pagkakataon mo para makakonekta at mabuksan ang gabay na kailangan mo upang tuluyang magbago ang iyong buhay? Milyon-milyon na ang nakaramdam ng pagkalito, pagkawala, o parang na-stuck hanggang binuksan nila ang kanilang puso at sinunod ang isang simpleng ritual. Gusto mo ba ng pera, tunay na pag-ibig, o isang biglaang himala? Maaaring ang iyong mga spirit guide ang nawawalang piraso. Panoorin mo hanggang dulo, baka ito na ang weekend na hindi mo makakalimutan. Handa ka na bang kunin ang iyong biyaya at baguhin ang iyong kapalaran? Pisces, naisip mo na ba kung bakit minsan parang may banayad na tulak, kakaibang coincidence, o panaginip na parang totoong-totoo? Sa Pilipinas, marami ang naniniwala na hindi ito aksidente, mga palatandaan ito mula sa ating mga spirit guide na sinusubukan tayong tulungan sa bawat hakbang ng ating buhay. Ngayong weekend, may kakaibang espiritual na enerhiya na pumapaligid sa iyo, kaya mas lalong tumitibay ang koneksyon mo sa iyong mga gabay. Kahit hindi mo pa ito nasubukan noon, minsan, sapat na ang bukas na puso at paniniwala. Isipin mo na lang na magigising ka na may sagot, direksyon, o kahit di inaasahang biyaya, dahil lang sineryoso mo ang sandaling ito. Ito na ang pagkakataon mong maabot ang sinaunang karunungan na matagal nang gumagabay sa mga Pilipino. Huwag mong baliwalain ang senyas na ito, Pisces. Kung handa ka nang tuklasin kung sino ang nagbabantay sa iyo at paano ka nila matutulungan, maaaring ito na ang simula ng isang bagong paglalakbay para sa iyong kaluluwa. Sino ang mga spirit guide? Pisces, naranasan mo na bang parang may tahimik na nagbabantay sa iyo kahit mag-isa ka lang? Sa kulturang Pilipino, malalim ang paniniwala na hindi tayo kailanman tunay na nag-iisa. Ang mga spirit guide, ang tawag ng iba ay tagapangalaga, anghel, o maging mga kaluluwa ng ninuno, ay pinaniniwalaang laging nasa tabi natin, tinutulungan tayo, binibigyan ng babala, at banayad na tinutulak tayo papunta sa tamang landas. Sa loob ng maraming siglo, ikinuwento ng ating mga lola at lolo ang tungkol sa mga puting paru-paro, biglaang lamig, o yung parang yakap na presensya na nararamdaman mo kapag natatakot ka. Hindi lang ito basta kwento, mga banayad na paalala ito na may mga spirit guide na umiiral at nagmamalasakit sa atin. Pero sino nga ba talaga ang mga spirit guide na ito? Para sa marami, sila ay mga kaluluwang minsang nabuhay na, minsan mga ninuno na nagmahal sa atin, minsan mga sinaunang nilalang na ang layunin ay tulungan ang mga taong kagaya mo. Sa modernong panahon, may mga taong binabalewala ang mga palatandaang ito, iniisip na guni-guni lang o nagkataon lang. Pero sa Pilipinas, tinuturo ng ating mga tradisyon na iba ito. Kahit magsindi ka ng kandila para sa isang mahal sa buhay, magdasal, o simpleng makinig sa munting tinig sa loob ng iyong puso, bawat kilos ay nagpapalalim ng ugnayan mo sa iyong mga gabay. Magtiwala kang may nagmamasid at nag-aalaga sa iyo, Pisces.
Ngayong weekend, buksan mo ang iyong sarili para makilala ang mga tahimik na tumutulong at gumagabay sa iyong landas mula noon hanggang ngayon. Mga palatandaan na sinusubukan kang abutin ng iyong mga spirit. Pisces, naranasan mo na bang magka-goosebumps kahit walang dahilan, o marinig ang pangalan mo na mahina lang na binubulong kahit walang tao sa paligid? Baka naman may biglang dumaan na malamig na simoy ng hangin kapag ikaw ay na-stress, o paulit-ulit mong nakikita ang isang hayop o partikular na numero kahit saan ka tumingin. Sa Pilipinas, hindi lang basta aksidente ang mga ito, mga mensahe ito mula sa iyong mga spirit guide, sinusubukan kang abutin sa mga paraang maiintindihan mo. Para sa marami, ang mga panaginip ang isa sa pinakakaraniwang paraan ng komunikasyon ng mga spirit guide. Madalas tayong paalalahanan ng matatanda, kung may panaginip ka na paulit-ulit, baka may gustong sabihin. Ang mga panaginip na paulit-ulit, o yung mga nag-iwan ng malakas na emosyon paggising mo, ay maaaring paraan ng mga spirit guide mo para magbigay ng gabay, babala, o kapanatagan ng loob. Bigyang pansin ang mga simbolo, tao, o lugar na lumalabas sa iyong panaginip, madalas, may mga clue dito na ikaw lang ang makakaintindi. Isa pang palatandaan ay ang paglitaw ng mga angel numbers, tulad ng 111, 222, o 888. Sa kulturang Pilipino, ang madalas na pagpansin sa mga inuulit na numero, sa orasan, resibo, o plaka ng sasakyan, ay tinitingnang senyales ng tamang pagkakaalin. Kung palagi mong napapansin ang mga numerong ito, ituring mo itong encouragement mula sa iyong mga guide na nasa tamang landas ka, o may mahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo. Minsan, ipinaparamdam ng iyong mga guide ang kanilang presensya sa pisikal na paraan, tulad ng biglang pagdampi ng malamig na hangin, di inaasahang pakiramdam ng kapanatagan, o marahang paghipo sa balikat kapag kailangan mo ng comfort. Madaling hindi mapansin ang mga banayad na senyas na ito kapag abala o distracted ka. Kaya nga sa Pilipinas, pinaniniwalaang mahalagang huminto at makinig sa paligid dahil kadalasan, sa katahimikan natin natatagpuan ang sagot. Ang mga synchronicity ay isa ring paraan ng pakikipag-ugnayan ng mga spirit guide. Naranasan mo na bang maisip ang isang tao, tapos bigla siyang tumawag? O kaya'y napadpad ka sa isang payo eksakto nung oras na kailangan mo ito? Sa paniniwala ng mga Pilipino, hindi aksidente ang mga perfect timing moments na ito, ito ay paraan ng iyong mga guide para hindi mo makaligtaan ang biyaya at karunungan na nakalaan para sa iyo. At huwag mong kalimutan, Pisces, ang sarili mong intuisyon ay napakalakas na channel. Ang banayad na tinig sa loob, yung kutob o pakiramdam mo sa puso mo, madalas ay bulong na ito ng iyong guide. Pakinggan mo, alagaan mo, at buksan ang sarili mo sa mas marami pa. Ginagamit ng spirit guides kung ano ang mapapansin mo, panaginip man, palatandaan, numero, hayop o pakiramdam. Ngayong weekend, bigyan mo ng espesyal na pansin ang mga ito.
Maaaring sinusubukan kang abutin ng iyong mga guide sa pinakadi inaasahan pero punong-puno ng pagmamahal na paraan. Bakit espiritual na binyayaan ang Pisces ngayong weekend? Pisces, may dahilan kung bakit sinasabi ng maraming astrologer at spiritual leader na ikaw ang pinakamystical na tanda sa buong zodiac. Ang mga water sign na tulad mo ay likas na nakakaayon sa mga nakatagong ritmo ng universo, mas malalim ang iyong emosyon, panaginip, at instinct kaysa sa iniisip ng iba. Ngayong weekend, may kakaibang nagaganap sa kalawakan, isang bihirang pag-aalin na nagbubukas ng makapangyarihang channel para sa espiritual na koneksyon, lalo na para sa mga ipinanganak bilang Pisces. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na may mga partikular na araw, panahon, o kahit mga oras na mas malawak ang pagbubukas ng mga pintuang espiritual. Ito ang mga sandaling mas madaling marinig ang dasal, mas mabilis ang pagdating ng biyaya, at mas malinaw na nahahayag ang mga sagot sa mga naghahanap. Sa astrolohiya, isa ang weekend na ito sa mga panahong iyon para sa Pisces. Mas magaan at mas malinaw ang enerhiya sa paligid mo, at mas malakas ang iyong intuisyon. Kaya perpekto ang sandaling ito para lumapit sa iyong mga spirit guide at tanggapin ang mga mensahe na matagal na nilang gustong ihatid sa iyo. Pisces, likas kang maawain at may malikot na imahinasyon. Malaking halaga ito sa mga Pilipino, ang malasakit sa kapwa at ang kakayahang makita ang mas malalim na kahulugan ng mga bagay. Kaya naman, kahit bata ka pa, baka napansin mo na ang sarili mong nararamdaman ang emosyon ng mas matindi, nakakaramdam ng mga bagay bago pa ito mangyari, o nagkakaroon ng mga panaginip na nagkakatotoo. Baka tinawag ka pa ng pamilya mong malalim, at ang lalim na iyan ang siya mismong hinahanap ng mga spirit guide. Isa pang dahilan kung bakit ikaw ay espiritual na binyayaan ngayong weekend ay dahil sa bukas mong puso. Tinuturo sa atin ng mga Filipino values na magtiwala, manalig, at huwag mawala ng pag-asa, kahit sa pinakamadilim na panahon. Ang kagustuhan mong maniwala, sumubok ng ritual, magdasal, o tahimik na magnilay, ay nagbibigay ng madaling daan para maabot ka ng mga spirit guide. Kaya Pisces, ituring mo itong isang malinaw na senyas. Ang universo, ang iyong mga gabay, at ang iyong sariling intuisyon ay nagkakaisa para sa iyo ngayon. Maaaring ito na ang breakthrough na matagal mong hinihintay, ang sandali kung kailan dumaloy ang espiritual na gabay diretsyo sa iyong buhay, na magdadala ng kapayapaan, kaliwanagan, at panibagong simula. Step-by-step ritual para makakonekta sa iyong mga spirit guide. Humigit kumulang 600 salita. Pisces, kung minsan ay hinangad mong makaupo kasama ang iyong mga spirit guide upang humingi ng tulong, direksyon, o palatandaan, ngayon na ang pagkakataon mo. Sa Pilipinas, naniniwala tayo na ang mga ritual ay nagpapabukas ng pintuang espiritual, mga simpleng kilos na ginagawa ng may dalisay na puso ay maaaring magdala ng himala.
Narito ang isang espesyal at madaling sundan na ritual na akma sa iyo ngayong weekend. Tandaan, ang pinakamahalaga ay ang iyong intensyon at paniniwala. Bawat hakbang ay isang tulay sa pagitan ng iyong mundo at ng espiritual na mundo na gustong tumulong sa iyo. Isa, ihanda ang iyong banal na espasyo. Maghanap ng tahimik na sulok sa iyong tahanan, isang lugar kung saan komportable at ligtas ang pakiramdam mo. Linisin ang espasyo. Madalas, gumagamit tayo ng mga Pilipino ng mangkok ng tubig na may kaunting asin, panglinis, o sinusunog ang dahon ng laurel, pang-alis ng negatibong enerhiya. Maglagay ng puting kandila, para sa liwanag at linaw, isang basong tubig, para sa daloy ng espiritual na enerhiya, at anumang personal na gamit na may kahulugan sa iyo, tulad ng larawan ng pamilya, paboritong alahas, o medalya. Pinatitibay ng mga personal na bagay ang iyong intensyon at inaanyayahan ang iyong mga spirit guide na lumapit. Dalawa, ikaw ay magpakalma at mag-ugat. Umupo ng maayos, ang mga paa ay nakapatong sa sahig. Huminga ng malalim ng 3 beses. Isipin mong may ugat na tumutubo mula sa iyong mga paa papunta sa lupa, ito ang iyong koneksyon sa mga ninuno at sa lupang sinilangan. Sa tradisyong Pilipino, ito ay tinatawag na paglapit sa ugat o pagbabalik sa pinagmulan para sa katatagan at kapanatagan. Tatlo, sindihan ang kandila. Habang sinisindihan ang kandila, mahina mong sabihin, inaanyayahan ko lamang ang mabubuting espiritu, ang aking mga gabay, at mga tagapangalaga na samahan ako ngayon. Isipin mong may banayad na puti o gintong liwanag na bumabalot sa buong kwarto. Ito ang iyong pananggalang laban sa negatibong enerhiya at paanyaya sa mga mapagmahal na presensya. Apat, mag-alay ng panalangin o mantra. Mula sa puso, magsalita ka ng taimtim. Halimbawa, mahal kong mga spirit guide, kung kayo ay naririyan, pakiusap ipakita ninyo sa akin ang inyong presensya. Handa na akong makinig, magtiwala, at tumanggap ng inyong karunungan at pagmamahal. Maaari mo ring gamitin ang mga salitang Tagalog tulad ng, gabayan niyo po ako. Ang mahalaga ay ang iyong sinseridad. 5. Pumikit at makinig sa katahimikan. Isara ang iyong mga mata ng ilang minuto. Pansinin ang anumang damdamin, imahe, salita, o biglaang pakiramdam. Kung may naramdaman kang init, lamig, kulay, o mensahe, huwag mo itong baliwalain. Maaaring ito na ang paraan ng iyong guide para makipag-ugnayan. At kung wala kang naramdaman kaagad, ayos lang din, madalas, dumarating ang sagot sa panaginip o sa mga darating na araw. 6. Isulat ang iyong karanasan. Pinahahalagahan natin bilang Pilipino ang alaala at ang pagsusulat sa diary. Maghanda ng notebook o papel sa tabi mo. Isulat lahat ng napansin mo, kahit maliit o tila walang halaga. Minsan, makikita mo ang kahulugan ng lahat pagkalipas ng ilang araw.
7. Magpasalamat. Bago tapusin ang ritual, magpasalamat sa iyong mga gabay, kahit wala kang naramdaman agad. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng mas maraming biyaya. Maaari mong sabihin, "Maraming salamat po, gabay ko," o simpleng "Salamat sa inyong patnubay at proteksyon." Patayin ang kandila sa banayad na paghihip, iniisip na dinadala ng hangin ang iyong mga kahilingan sa universo. 8. Ulitin kapag kailangan. Maaaring ulitin ang ritual na ito tuwing ikaw ay naguguluhan, nalilito, o naghahanap ng direksyon. Maraming Pilipino ang gumagawa ng ganitong uri ng pagninilay tuwing full moon, sa mga mahahalagang desisyon, o sa mga okasyong pampamilya. Pisces, tandaan mo, maaaring magpadala ang iyong mga spirit guide ng sagot sa panaginip, senyas, damdamin, o di inaasahang biyaya. Panatilihing bukas ang iyong puso at matatag ang iyong pananampalataya. Inanyayahan mo na ang isang mapagmahal at matalinong enerhiya sa iyong buhay, at maaaring mas malapit na ang biyayang matagal mo nang hinihintay. Totoong kwento ng mga Pisces, koneksyon sa mga spirit guide. Pisces, hindi ka nag-iisa sa paghahanap ng kasagutan. Sa buong Pilipinas, marami na ang nakaranas ng hiwaga at kapanatagan mula sa pagkonekta sa kanilang mga spirit guide, lalo na nang buksan nila ang kanilang puso at sinubukan ang isang simpleng ritual. Narito ang ilang tunay na kwento mula sa mga ordinaryong Pilipino na, katulad mo, ay nagtiwala sa mga palatandaan. Isang halimbawa si Aling Maria mula sa Cavite. Palagi siyang kinakabahan tungkol sa kinabukasan ng kanyang pamilya, at noong isang mahirap na weekend, sinubukan niyang magsindi ng kandila at manalangin para sa gabay. Nang gabing iyon, napanaginip, babala, mga dapat iwasan kapag kumokonekta sa iyong mga spirit guide. Pisces, habang ang pagkonekta sa mga spirit guide ay maaaring maging isang maganda at nakaangat na karanasan, mahalagang tandaan na hindi lahat ng enerhiya o presensya ay para sa iyong kabutihan. Sa Pilipinas, palagi tayong pinapaalalahanan ng ating mga nakatatanda, mag-ingat ka. Hindi lahat ng espiritu ay mabuti. Kaya mahalagang tandaan ang ilang babala tuwing gagawa ng anumang ritual na espiritual. Una, huwag kailanman magsagawa ng ritual na may negatibong damdamin o pusong puno ng pagdududa. Ang pagdududa, galit, o matinding desperasyon ay maaaring harangan ang koneksyon mo, o mas malala pa, makatawag ng enerhiyang hindi para sa iyong ikabubuti. Sa halip, lumapit sa iyong mga spirit guide ng may taos pusong paniniwala, paggalang, at pasasalamat. Kahit nasasaktan o nalilito ka, ang kalmadong isipan at bukas na puso ang pinakamainam mong pananggalang. Pangalawa, iwasang magsagawa ng ritual sa lugar na mabigat o hindi komportable ang pakiramdam. Alam ng maraming Pilipino ang pakiramdam ng bigat ng paligid. Kung may lugar na nagbibigay sa iyo ng kaba o di maipaliwanag na takot, huwag mo itong pilitin. Pumili ng ibang espasyo, maliwanag, malinis, at payapa. Kung may mapansin kang kakaiba, biglang lamig, kakaibang tunog, o pakiramdam ng hindi kapanatagan, ihinto muna ang ritual at bumalik na lamang kapag handa na muli ang paligid.
Pangatlo, huwag pilitin ang mga senyas. May ilang tao na sobrang nagiging abala sa paghahanap ng mensahe, na halos lahat ng bagay ay pinipilit bigyang kahulugan. Tandaan, ang mga spirit guide ay kumikilos sa sarili nilang panahon at paraan. Maging mapagpasensya. Kapag naging sobra ang pag-aalala, nawawala ang ligaya at katotohanan ng tunay na koneksyon. Panghuli, huwag maging bastos sa tradisyon o pagsabay-sabayin ang napakaraming gawi. Manatili sa mga pamamaraan na malapit sa puso mo o sa paniniwala ng iyong pamilya. Ang paggalang sa mga sinaunang kaugalian, tulad ng pagsisindi ng kandila, pagdarasal, o pag-aalay ng simpleng panalangin, ay madalas sapat na. Hindi kailangang komplikado. Ang pagiging totoo at taos-puso ang mas mahalaga. Pisces, magtiwala sa proseso, manatiling nakaugat sa iyong sarili, at tandaan, nais lang ng iyong mga spirit guide ang pinakamabuti para sa iyo. Iwasan ang pagmamadali, alagaan ang iyong enerhiya, at hayaang dumating ang mga sagot sa tamang panahon. Tiwala, pananampalataya, at ang susunod na hakbang. Pisces, habang patuloy ang iyong paglalakbay kasama ang iyong mga spirit guide, tandaan na ang tunay na koneksyon ay mas lumalalim sa pamamagitan ng tiwala at pananampalataya. Sa Pilipinas, tinuturo sa atin na maniwala sa mga bagay na hindi natin nakikita, igalang ang karunungan ng matatanda, at kumapit sa pag-asa kahit sa pinakamatitinding pagsubok. Ang desisyon mong buksan ang iyong puso ngayong weekend ay isa ng malinaw na tanda ng katapangan, pananampalataya, at kahandaang tumanggap ng kagandahan ng buhay. Magtiwala ka na narinig ka na ng iyong mga spirit guide, kahit pa hindi mo agad maramdaman ang sagot. Minsan, ang mga biyaya ay dumarating sa mga paraang hindi inaasahan, isang biglaang pakiramdam ng kapanatagan, isang problemang tahimik na naayos, isang panaginip na may lihim na kahulugan, o isang simpleng senyas sa gitna ng abalang araw. Maging bukas sa mga sandaling ito. Panatilihing malapit ang iyong notebook o journal, isulat ang iyong mga panaginip at damdamin, at bumalik sa iyong ritual tuwing kailangan mo ng gabay o pag-aaliw. Tandaan, Pisces, ang iyong espiritual na paglalakbay ay natatangi. Huwag mong ikumpara ang iyong karanasan sa iba. May mga Pilipino na nakatatanggap ng malalakas at malinaw na senyas, ang iba naman ay nakakaramdam ng banayad na bulong o marahang pagtulak paglipas ng panahon. Lahat ng ito ay totoo at mahalaga. Maaaring lumitaw ang iyong mga gabay sa isang panaginip, sa isang makahulugang usapan, o sa kabutihang ipinamalas ng isang estranghero. Maging mapagpasalamat sa bawat munting biyaya. Habang nagpapatuloy ka, gawin mong bahagi ng iyong araw-araw ang pasasalamat. Pasalamatan mo ang iyong mga gabay, ang iyong pamilya, at ang universo para sa bawat liwanag na dumarating sa buhay mo. Sa pamamagitan ng pamumuhay ng may pananampalataya at pagpapakumbaba, lalo mong inaanyayahan ang mas maraming himala.
Ibahagi ang iyong karanasan sa mga mapagkakatiwalaang kaibigan o pamilya, dahil minsan, ang kwento mo ang nagiging inspirasyon ng iba. Pisces, maaaring ito na ang unang hakbang tungo sa habambuhay na gabay, proteksyon, at di inaasahang mga biyaya. Nasa panig mo ang universo. Handa ka na bang tumanggap? Pisces, kung na-inspire ka sa paglalakbay na ito, huwag mo itong sarilinin. I-like mo ang video at i-share sa isang taong maaaring nangangailangan ng gabay o pag-asa ngayon. Ikwento mo rin sa comments, naramdaman mo na ba ang presensya ng isang spirit guide, o nakaranas ng senyas na binago ang landas ng iyong buhay? Baka ang kwento mo na ang biyayang hinihintay ng isang kababayan natin. Mag-subscribe para sa mas marami pang spiritual tips at karunungang Pilipino. Sama-sama tayong bumuo ng komunidad kung saan bawat isa ay naririnig, ginagabayan, at sinusuportahan. Maraming salamat, Pisces. Magtiwala ka sa proseso, buksan ang iyong puso, at ihanda ang sarili sa mga biyayang parating. Lagi kang kasama ng iyong mga gabay.